Gusto mo din ba magkaroon ng sariling condo sa Quezon City na along EDSA lang? Na for as low as 15,000 to 20,000 initial cash out lang, ay magkakaroon ka na ng condo unit na ganito kaganda. At for as low as 15,000 monthly lang via bank finance, ay sayong-sayo na ito. Kung saan isa ito sa mga affordable at accessible na high-rise condo building sa Cubao na lahat yata ng terminal ng bus, mapa north or south, ay dito mo matatagpuan. At malapit sa sakayan ng train. At dahil napaka-accessible nito, napakalapit nito sa mga schools, hospital, churches, malls at marami pang iba. Perfect nga din ito para sa mga anak na nag-aaral at mga nagtatrabaho dito sa Metro Manila. So tara, samahan niyo akong bisitahin ang Urban Deca Towers Cubao na located sa EDSA Corner, Mayor Ignacio Diaz Street, Barangay San Martin de Porres, Cubao, Quezon City. Isa itong high-rise condo na may 45-story na building na merong 12 elevator. At ang nakakatuwa pa nga dito ay flood-free yung area nila at meron ding in-house security na 24/7. Ito nga pala yung itsura ng one-bedroom unit nila upon turnover. Meron itong sukat na 26 square meter. At ito naman yung itsura ng studio type unit nila na may sukat na 13 square meter. Upon turnover nga ay meron na itong built-in cabinet, sink, curtain blinds, at nakatiles na din ang buong room nito, including ang CR. Kitang-kita mo pa nga dito sa bintana ang pagdaan ng train. At ito naman ang itsura ng studio type unit nila na nakadress up na. Napaka-minimalist nga ng design kaya panalong-panalo. Pwede kayo kumuha ng idea dito para sa kukuha ninyong units. Napaka-cute nga nito at ang ganda ng pagkakadesign. Ultimo nga yung CR, napaka-cute, kahit yung sink nga nila, matitipid mo yung tubig. So for inquiries, visit lang po kayo sa Urban Deca Towers Cubao. So for more travels, just follow us for more and God bless.